Magandang gabi po sa lahat. Sa ating po mga ano dyan, mga minamahal po natin, mga lolo't lola dyan. Magandang magandang gabi po. God bless. May ano, pasok muna natin yung mga pinamili, no? God bless.
<laughs> Kaya may mission po kayo bukas, tay. Hey! Tay, pwede ako sumama, tay.
Hmm?
Kanina po, ano po, ano, naka 39 po ako sa test.
Oh, kanino to motor? Baba lang natin yung ano.
Tatay, pwede po ako sumama po?
Ha?
Apo, tiga hawak ng camera, tay.
Pag-isipan ko kasi mahalaga yung pag-aaral.
Ano po, tay? Gusto na po.
Ha?
Ano po?
<laughs> Ah, dito na lang muna. Papasok ko yung ano. Napasok lang natin yung mga ano.
Iba sa mukha dati.
Alam ko na para pagpawisan kayo, tulungan niyo kami magbaba. Baba muna natin yung ano. Okay.
Ayun na naman.
Ba't parang madilim yung camera? Ayun. Patulong ka, Bert.
Bawal pa rin ni tatay.
Diyan, kuya. Sa ano na.
Bert, ilaw, Bert.
Ilaw pala. Bert, ubaksan mo muna ilaw. Magano ka muna, nak, dito? Na. Basta kita yung pawis mo, kuya, dito. <laughs> Kanina po yung galing ko kami sa ano, KaTechRAM. Baka maano na. May mga babasagin dyan. Yan. Ay, mas mabilis yan. Nandito yung mga kaibigan. Shoutout muna yung mga kaibigan ni Kuya. Paalam, Kuya. Pangalan mo?
Jomari po.
Si Kuya Jo Marie.
Allen po.
Kuya Allen.
Vince po.
Vince. Tsaka si... Ang pangalan mo, sir?
Jason po.
Si Kuya Jason.
Taga dito lang po ako sa
Okay. <laughs> God bless. God bless. God bless.
Tatay, pwede po magluto po ng itlog?
Oo, ano ba ulam?
Ayoko po may munggo po. Ano po kayo, tatay? Isda po.
Hindi pwedeng hindi kumain ng gulay at isda.
Ako po, munggo po, tatay. Ay, munggo, tatay, munggo. Di sa akin, munggo, munggo.
Okay. At tulungan niyo sila, kuya. Oh. Sige na.
Baba, wag
Huwag, mabigat yan.
Yung mabigat, wag.
yan, wag yan, mabigat.
Yung magagaan lang.
Ito, magkano? Yan.
Abot mo ba?
Akin yung magaan.
Ay, taas ako kayo, sir.
Sige, tataas ka kuya ano.
Wait lang, alisin.
Ako na tataas, ako na tataas.
Ako na, ako na. <laughs> Ako na, naman, hindi ko na eh.
Hindi, si kuya mo na, mahirapan ka, mabibigat yung nasa taas eh.
Ala, oh, oh, oh.
Oh, sabi ko na sa'yo eh. Mabibigat yung ano dyan, mga lata yan eh.
Patong mo dito dalawa kuya.
Okay, dito, dalawa. Dalawa po, ano, lalagay ko na po sa bahay namin.
Mga ano po yan, KaTechRAM, Argentina corned beef, Argentina meatloaf, tuna, at lahat yan tuna.
Doon lang po yung bahay po namin. Doon lang po yung bahay po namin. Thank you po, para sa inyo po ano, uwi ko na po to.
Sige, ingat po kayo.
Huwag ka na bumalik.
<laughs> Ay, noodles. Sige na, pasok mo na doon. Kasama ko nung unang ano, laro, no?
Opo.
Ayun, si Kuya.
Hinaya ko lang po yung dalawa.
Thank you, ah. Walang ano ah, walang bad words. Okay. Wala, pasensya na sir, na hinto po yung ano nyo, yung...
Okay lang po.
<laughs> Ah, sige sir, walang problema. Meron bang tigi 1 litro yung ano?
Pero isa pa sa akin.
Masaya ho tong araw na to, KaTechRAM, sobrang saya. Nakapamili ho tayong pamisyon natin.
Huwag mo ganyan kuya kasi naka ano, hindi nakatag.
Pagka Kuya Bert, wag nang ano, tigi-isa na lang, mabigat yan.
Gulong.
Oo po.
Oh.
Kaya?
Ito, patong mo. Ay, sa ako na to. Saan sa bowl?
Yung mga sabon po yan. Ano yung KaTechRAM? Kompleto, sabon, magsimula sa sabon, pampaligo, safeguard, kailangan siyempre toothbrush, safeguard, Colgate,
Kaya pa?
Isa pa, isa pa. Meron pa ba?
dishwashing.
Ate, meron pa ba?
Hindi nyo na kaya yan. Ano, mag-ready na kayo sa pagkain.
Ay, Clark, naluto na yung ano. Yung nandun na yung may nilisik ah.
Magaan.
Wag na, mabigat na po.
Sino ko? Yan na yun na.
Puro lasa na
Ha? Karton kaya. Wala akong parang lata na.
Thank you Lord sa pagkakataon ulit. Na nakabili ho tayong pamisyon. Mahal siguro yung upa nitong mga ano na to. Eh, mga gwapo eh.
Kahit tubig lang po, okay na po.
Ah, hindi, Gatorade daw sir. Sabi nung isang ano nyo, kasama.
Ito, pahinante natin.
Oo. Mga ano yan.
Last 3!
Isa, favorite.
Last 2 minutes.
Meron pa sa loob na. Wala na, linabas na. Okay na.
Ano ba yun?
Sir, ito po yung ano sir.
Ano ba yun? Ano doon?
Tay!
Ali.
Sir, magkano po ba sir? Pwede na ba to sir?
Pwede na po yan.
Okay, thank you sir ah. Thank you, thank you. Bili mo na kayong Gatorade, Kuya Bert. Pabili mo ano. Thank you, thank you. Enjoy niyo yung laro niyo ah. Thank you. Enjoy niyo yung laro niyo kuya. Yan. Ikaw na maglabas na. Okay. Thank you nak. Thank you. Si Tito John, nandun si Tito John. Ayan. Okay. Thank you Kuya August, Tito Darius.
Tingnan po ta. Tatay.
Yan.
Tatay, tingnan po ta.
Saan? Okay. Makakapagpasaya tayo ng 60 na pamilya, KaTechRAM, dyan. Pwede namang 200 na pamilya, pero pagka 50 lang o 60, mas marami siyang laman. Hindi naman ano eh, hindi naman sa paramihan yan eh. Sa ano po yan? Sa kung ano yung laman ng ibibigay natin. Overtime po, overtime.
Tay, kumain ka muna.
Mm.
Tay, kain ka.
60 yung 76. Okay. Check mo muna, Tito Darius. Tapos kain na tayo. Kuya August, magpasok lang ako. Okay, thank you. Oh, Clark, mag-hello ka dito.
Hello po mga KaTechRAM.
Patingin nga yung damit. Patingin. Bagay sa'yo. Oh. Kita mo? Ano sasabihin mo kay Kuya?
Ay, ma. Thank you po, Kuya. Kuya Dave. Ay, yung po yung mga...
Kay Kuya Dave at kay Kuya Luis kasi iba-iba yung na ano mo eh.
Magilo ka, uy, chill. Pa. Ay, ate, magilo ka.
Tatay, pwede po sa atin po yung bigay po ni Kuya po yung damit po.
Oo naman, ano ka ba?
Yeah.
Okay, anong ulam?
Itlog! Itlog! Itlog.
Na,
Tapos munggo po, munggo mamaya ako to.
Tay! Tay!
anong ano nyo? Ba't ayaw nyo magulay?
Ako po, magulang po ako.
Tay! Tatay!
Ha?
Tatay!
May isda po.
Tatay!
Kailangan nyo nga kumain ng...
Ayaw niyo pong isda po. Ako po, gusto ko po yun po.
Padamihan nyo yung kanin nyo kung yung nagpirito po sila ng ano.
Tatay! Erbi sa akin, oh. Tay!
Tatay, pirito po ko.
Erbi sa akin, oh. Tay! Erbi sa akin po.
O sige na dito, napasok muna ako kila nanay.
Hindi po. Hindi? Tatay naman.
Ayan. Sige na, tabi ka kila ano.
Tay! Ero pa yung inano ni ate.
Linuto mo.
Hindi, ni ate, ni ate.
Kumain ka nito. Hindi pwedeng hindi kumain ng gulay. Oh, sige na, kuha ka ng lagayan.
Ayan, ayan, hindi pa ka nakatingin doon.
Sige na, hindi pwedeng ano, hindi pwedeng kumain ng gulay.
Oh, pakailangan mo yan, tatay. Sabi nila dito.
Damihan ng kanin, ha?
Ah, po, tatay, parang malakas.
Hindi mo dinamihan yung ano, yung linuto mong itlog. Ito po, masarap po to.
Ate, kamatis yan.
Tay,
Meron po akong nilalapit ano sa inyo.
Opo.
Alam niyo po yung ano, ano nito?
San Gabriel.
Yung humahabol na beauty contest.
Hindi, ano po ba yung ano niyo? Upo muna po kayo. Paupuin niyo sila ate. Oh.
Meron po. Pwede po. May ano po ako sa inyo, may lalapit po.
Upo muna po kayo.
Opo.
Upo kayo ate.
Upo kayo daw.
Ano po ba yun ate?
Ay, magkwento kayo, baka tayo intindihan ko eh.
O sige, pag-isipan niyo muna ha.
Hindi.
Ano, wag kayong mahiya. Ano yung kailangan?
Hindi. Nagpapageant po yung anak ko, hindi naman po sila.
Hmm.
Nagpapageant po siya.
Ay, hindi ho sila. Kasama niyo lang ho sila.
Opo. Pero dito rin po ako.
Opo. Ano po yung ano niyo? Ano po sadya niyo, Nay?
Humingi po sana po ako ng tulong. May pageant po yung anak ko.
Ah, magpapageant po siya.
Nakasama na po siya, kaya lang wala na pong gustong bumili na ticket niya.
Ah,
Eh, kulang na kulang yung ano namin, yung
pang makeup.
sana po, tsaka
Pang makeup, pang gown, ganun po ba?
po ito.
Ah,
Yan po mga pisan niya lang po ng mga anak ko.
opo. Nak, kailangan daw ng pang makeup at saka pang gown.
Ay, bakit ba yan? Pakita mo yung. Pakita mo muna yung nakasali.
Opo. Nag-aaral po ba yan?
Opo, nag-aaral po.
Hmm.
Bakit mo? Ayan na po.
Opo. Patingin nga.
Talagang, kung gusto niyo pong i-search, hindi naman po masyado.
Maganda po, no? Pang model. Ano pong gusto niyo? Matalino o nagmo-model po, Nay?
Matalino po. At saka may takot sa Diyos.
Hmm.
<laughs>
Gusto niyo lang ho siyang mag-model-model.
Para po, ano, maka-experience po siya ng, ano, dahil saka gusto, sa ticket lang po to.
Ah, ano po ba yan? Sige, ano po ba yan? Hmm.
Ito po, konti lang po ito na dala ko. Taga San Gabriel po kami. Dito po ako pinanganak, dito po ako bumoboto.
Ah, gaano po ba dapat karami yung maubos yung ticket?
Mga 25,000.
25,000. Mahal po pala yung pang makeup.
Ah, hindi naman po pang makeup yung ano.
Ano po?
Yung ito po, mga 25,000, dala ko lang po to 2,600 itong dala ko. Pero ito na lang po naiwan ko dito, na ubos dito.
Hmm. Ah,
Yung po sa makeup po, kahit magkano lang po, okay na.
yung pang makeup. Magkano ba yung makeup?
Pampanggown. Bahala na po kayo. Saka yung pang konting panggown sa ano po. Ito po. Marami po.
Sige, kaya niyo po yan. Ano po yan? Magkano yung isang ganito?
100 po yung ganyan.
100 po ito.
Opo.
Oh, ilan po yan?
Sa libo po.
1,000.
Opo.
Ah!
Pang makeup.
Oo.
Ah, pang makeup daw, Kuya August. Kailangan pang makeup.
Kanino?
Doon sa anak na.
Sa anak ko.
Sino may makeup dito? Ah, nandito ba yan? Nandito?
Wala po.
Bakit? Ano ba? Saan siya pupunta? Ba't magme-makeup?
Kasama daw sa pageant.
Ah, sa pageant.
Oo.
Ah, kasama ko sa...
Bali money contest yun, kuya.
Ha?
Bali money contest.
Money contest. Nay, wag na kayo magsali-sali sa ganyan. Ang mahalaga yung pag-aralin niyo muna ayos yung mga anak niyo, no?
Opo.
Pero sama niyo na to dyan, oh.
Hindi, okay
Sige, wag niyo na po yan, ano yan, benta niyo na lang sa iba.
Ah, sige po.
O kaya yung 500 pang merienda nila ate. Ha? Mas maganda po, wag niyo ipasama yung anak niyo sa pageant-pageant. Ang maganda, mag-focus po sa pag-aaral.
Matalino naman po yun. Ah, hindi naman po nahuhuli sa honor.
Ah, yun, mas maganda po yun. Beauty contest na, matalino pa.
Oo.
O sige na, no? Ingat po kayo. Sige po.
Ay, maili-maili pa mo.
Kumain na, man.
Kain na tayo?
Oo.
Kain na tayo.
Ben Ben!
Ay, may pailaw pa si tatay.
Oh, oh, pogi naman.
Yan ba yung bago ng ano?
Ben Ben namin. Na-miss mo ko? Ah, ah. <laughs>
Tignan niya yung light.
Mwah. Mwah. Mwah.
O, tara.